Ako naman, uh, naniniwala ako na yung investigasyon namin ito is actually a national security concern. Uh, unang-una, uh, we invited the former president to come, no? And he did not come. Imbitahan namin uli siya. The thing is, even the other committees would want to invite the former president. Oo, sapagkat siya lang ang makakasagot ng mga tanong na ito sa aking committee. Bakit sinasabi ng N U P L na more than twenty thousand ang napatay? sixteen thousand ang napatay ng uh, the vigilante forces. Nakatanggap kami ng uh, datos mula sa Philippine National Police na nagsasabi doon na mga twenty-one lang ang napatay ng mga drug lords, pero more than seven thousand ang napatay ng mga drug pushers at four hundred forty uh, people ang uh, drug use, drug users na hindi dapat patayin, hindi dapat arestuhin, kundi dapat i-rehabilitate, ay napatay. Oo. At hindi lang to, na-find out din namin na may reward system. Saan nanggagaling ang pera na binibigay sa mga nakakapatay ng mga pulis? Yun ang tanong namin dito. Kaya sabi namin, eh magkakasundo-sundo na kami para maimbitahan ang dating Pangulo para sagutin niya ang lahat ng mga bagay na ito because this concerns our national security at siya lamang ang makakasagot nito. Kapag nakita natin dito sa investigasyon na ito na merong mga nagkasala dito, merong gumawa ng krimen dito, dapat yan i-prosecute. Whether it be D O J o Ombudsman, it's up to them. Oo, to prosecute these people sapagkat kinakailangan na eh, to address this problem. Sapagkat naniniwala po kami dito na hindi lamang ito criminal organization. This is actually a syndicate. Whether you call it political or economic, whatever it might be, this is a syndicate operating in our country. Yun ang, ang aming pag-aakala dito. Kapag, kaya kami nag, nagkatipon-tipon.
Ayaw niya na. <clears throat> Sir, I have two questions po. Sir, first kay Congressman Abante. Tanong ko lang po if tama po ba na isama yung human rights? Kasi yung iniimbestigahan po ng human rights happened before yung mga E J K, alleged E J K. Tapos ito naman pong POGO, yung sa Mexico, recent lang naman po siya. I mean, nag, san, paano, pwede po mapaliwanag kung paano nag-i-intertwine yung dalawang issue?
There are exchange of ano eh, of uh, money here, you know ba? Ibig sabihin, ang nakita namin na Uh, there might be a quota system in the Philippine National Police, number one. Oh, although dinideny ito ng iba, no? Pero ibang mga pulis sinasabi nila to. Pangalawa, there's a reward system. So, ibig sabihin, sa reward system na yan, kapag nakapatay ka ng drug pusher, may reward ka. Nalaman namin na uh, this is a testimony of one of the uh, uh, policemen that we have, officers, ha? From twenty thousand to sixty thousand ang ibinabayad dyan. You see, yan testimony. We'll find, we like to find out why. We'd like to find out saan nanggagaling ang pera. Sapagkat nalaman namin, nanggagaling yan sa Pogo money. Nanggagaling sa gambling money yan. Oo. Sa drugs naman, but, uh, uh, alam natin na ang pinatay nung panahon ng war on drugs ay mga drug pushers, mga drug, uh, mga drug lords. Pero nadamay ang mga drug users. Nadamay, merong mistaken identity. In fact, in our last hearing, merong nine years old na bata na pinatay, binaril, pero nakalagay death certificate eh, pneumonia. Walang police report ang ginawa yung apat na police na nag-imbestiga. Anong ibig sabihin po nito? Anong ibig sabihin niyan? Wala kami makita, wala kami malaman kung ano nangyari dito. Kawawa yung ama na nagsabi, yung aking anak pinatay, andun ang bala. Nung pinatay siya, yung bala hindi na natanggal, andun pa rin. Pero yung death certificate, ano nakalagay? Pneumonia.
Sir, just to follow up, uh, I get na meron siyang correlation sa dangerous drugs. Pero sa Pogo and sa Mexico, Pampanga, ano pong connection niya, sir?
Yung, yung exchange ng pera, uh, yung pera, yung galing sa Pogo, galing sa gambling, na binabayad doon sa mga kapulisan natin. Nalaman din namin na meron din tayong police officers that are victims of human rights. Mga police officers na ginamit lamang. Ginamit. They did not really want to kill anyone, pero ginamit sila. Ang gusto natin malaman, sino yung gumamit? Ba't ginamit itong mga taong ito? And I will, I, I would like to ask the police officers, even right now, kapag kayo, ginamit kayo, biktima kayo ng human rights, ba, sumigaw na kayo. Sabihin niyo na sa amin yan. Kailangan nating malaman ito.
Uh, kayo ay nasa media, di po ba? And you have been uh, members of the media even during the past administration. Uh, if you remember, ang centerpiece ng administra- of the past administration is the war on drugs.
Uh, I think we agree on that. And uh, the reason why uh, it was the centerpiece because alam po nila na dahil sa drugs, maraming krimen na nangyari. Uh, lahat ng karamihan ng krimen, it's connected to illegal drugs. Yun ang dahilan. Uh, after the administration, yung past administration namin, marami pa rin remnants na gumagawa ng mali eh. For example, doon po sa nangyari sa San Juan, Batangas, uh, ano to? Uh, yung tao, wala namang buy-bust na nangyari eh. Basta binaril na lang yung tao. That's extrajudicial killing. Uh, doon sa akin sa Antipolo, nagidnap sila ng tao dahil itinuro lang ng isang asset nila. Yung bata, uh, college student sa Fatima, nasira tuloy yung buhay niya dahil nakakulong. So, I think, uh, uh, kung titingnan po natin, lahat po ng aspeto ng mga ng mga committee na ito ay nag-originate doon po sa iisa, yung sa illegal drugs. So yun po ang dahilan kung bakit uh, kami uh, nag-isip na dapat uh, a, a, a committee or a quad committee, eh ito na lang ang maghi-hear nito para makorrelate lahat. Ang hirap pong magtagpi eh, kung hiwa-hiwalay po kami.
Kay Cong Abante lang po. Ah, Kong sabi nyo kanina, invite nyo si former President ah, Duterte. How about si Senator Bato de la Rosa po?
Can, can you repeat the question, please?
Ah, i-invite nyo rin po ba si Senator Bato?
Yes, yes, we are going to invite him. Definitely, we will. Uh, by the way, we're not inviting him because he's a senator, no? We're inviting him because he used to be the Director General in which libo-libo ang napatay. Kaya I just like to say this, no, ha? Uh, sinasabi niya kasi na wala kaming karapatang mag-imbestiga. Meron kami karapatang mag-imbestiga. He should have read the, even the rules of the Senate on that. You see, we're investigating him. We would like to invite him, not because he is a sitting senator, but because he was, during the time of the war on drugs, the Director General of the Philippine National Police. And under his stewardship, libo-libo ang napatay.
Uh, we will uh, invite uh, the former president uh, to enlighten us dun sa issue on the war on drugs. No?